Hi guys, to this video guys, samahan ako ninyo guys, no? I-voice over natin yan guys kasi may music ang aming ano dyan, no? Yung sinakyan namin, kaya baka makopyright tayo. So ayan guys, galing kami ng Las Piñas yan at papunta tayo dyan ng Calatagan at binaybay na natin yung kahabaan ng galing Las Piñas to Calatagan, no? Nadaanan na natin yung Tagaytay. Yun, nakita ko na dyan ang ka, ano, Sky Ranch. Ayan guys. Tsaka guys, malapit na kami niyan dyan sa Calatagan niya yan guys. At pupunta kami dyan at paglamay kami dyan sa aming kapitbahay lang din dito. So marami-rami din kami dyan, pumunta kami dyan guys. Yan, nakita namin, first time ko nakita ko yan dyan guys, ang solar panel na yun, no? Sa malaki din pala yan. Yan yung nagsusupply ng kuryente at para makatipid yan. Tama ba ako? Di ko alam dyan guys ha. Kayo na mag-comment dyan kung tama ba akong sinasabi ko. So, yan na guys. Pasensya na guys ha. Hindi ako magti-take ng video doon sa pupuntahan namin at to, to respect lang sa family nila, no? So, ayan guys, ayan, nakita nyo, malaki ang kanilang solar panel pala dyan talaga. Ang laki, no? So, yan guys, malapit-lapit na kami dyan at dyan na kami dumating at nagkataon din umulan talaga yan guys. Hanggang meron kasabihan nga bago tayo uwi, dumaan muna tayo at magpapagpag. Dumaan kami ng Tagaytay niyan guys at dyan kami pumapasok sa Papa Doms, no? At nagkatuwaan, lalong-lalo na dyan guys, may music dyan, hindi ko na talaga, minumute na lang talaga, mag voice over na lang talaga tayo. So ayan guys, pinakita ko sa inyo ang aming mga kasamahan dyan. Yung iba dyan guys, nasa labas pa. So yan lang guys, thank you for watching.